Bango mo naman. Kaya hindi mo ako masisi na umakit sa'yo eh.
Ang ikaw talaga? Ano ka ba? Ang pilyo mo talaga? Kung magkakasala ka rin lang naman, edi sulitin mo na sa akin.
Huwag ka lang maingay ah. Kasi baka marinig tayo ng kuya ko. Doon na lang kita sa C R.
Paano tayo maririnig o mahuhuli nun? Ibulag yung asawa ko.
Eh, mo kasi.
Mahal? Andyan ka na ba? Hindi ka ba nagpunta sa cafe?
Oo, mahal. Nandito na ako. Mamaya na lang ako babalik sa cafe. Mahal ka.
Ah.
Dito ka. Ayan. Buka mo na dyan, mahal. Ayan. Kumain ka na ba?
Oo, mahal. Kumain na ako. Salamat ah. Tumutulong ka dun sa negosyo natin. Ah, si Utol pala. Andyan na ba siya? Sabi niya darating siya eh.
Ah, wala pa siya dito eh. Pero baka papunta na yun. Antayin na lang natin, mahal, ha?
Sige, sige.
Oh, nandyan na pala siya eh. Marky, upo ka muna dito.
Tol. Ah, hi Camille.
Hi.
Sorry tol ah, kasi may dinaanan pa ako kanina eh. Namiss ko na yung bonding natin.
Aba, wala yun. Tsaka masaya ako at napadaan ka dito. Alam mo naman, di ba? Simula nung ah, pumanaw na yung mga magulang natin, ikaw na lang talaga yung pamilya ko. Lahat din ng mga kaibigan ko, nilayuan na ako dahil nga dito sa aksidente. Dahil nga nawala na yung paningin ko.
Huwag mo na isipin yun bro. Nandito kami ni Camille para sa'yo.
Huwag kayo mag-alalang dalawa. Babawi ako sa inyong dalawa. Salamat, salamat.
Doc, good afternoon po, Doc.
Hi, good afternoon. Pasok, pasok.
Sir, nandito na tayo sa clinic ni Doc.
Mister Ravena, have a seat, please.
Thank you, Doc. Ah, bossing, pahintay na lang ako sa labas ha. Salamat, salamat. Hi, Doc.
Hi, Mister Ravena. Very good afternoon. I have good news for you. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na nasa akin na yung analysis report and nasa akin na yung resulta.
Excited na ako, Doc. Ano po ba yung results?
Guess what, Mister Ravena? There's a fifty percent chance na makakita ka ulit. Of course, with the successful procedure ng ating surgery.
That's more than what we expected, Doc. Ang ganda naman ng balita mo sa akin. Maraming salamat.
Pero, uh, Mister Ravena, kailangan natin gawin ng surgery sa Singapore kasi alam mo naman, wala tayong ah, sapat na equipments dito.
Walang problema, Dok. Gagawin ko lahat para makakita lang ulit. Gaano po ba siya katagal?
Um, saglit lang. Ah, I need you to stay in the hospital for just at least two weeks. And then, I assure you, I'm very positive na magiging successful ang surgery mo. And I'll make sure of that.
Maraming salamat, Dok. Ah, isang request na lang. Pwede po bang sa atin-sa atin muna to? Susurpresahin ko lang po sana yung misis ko.
Of course, Mister Ravena, confidential muna natin to. And I'm sure susurprise natin yung misis mo, di ba? Just let me know kung kailan natin i-schedule yung procedure mo for surgery para ma-ready ko na yung mga documents. Alright?
Will do, boss. Will do, will do. Thank you, thank you.
Alright, Mister Ravena. Have a good day to you.
Salamat, salamat, Dok. Ah, guys, kayo na bahala dito sa bahay, ah. Tsaka, mahal, ikaw na rin umasikaso dun sa negosyo natin, dun sa cafe. Alam mo naman na kayong dalawa lang yung ah, mapagkakatiwalaan ko. Mawawala lang ako ng ilang araw. Ah, may kailangan lang akong asikasuhin importante.
Ah, sige mahal, ako na bahala dito sa bahay. Tsaka nandito naman si Marky eh. Tutulungan niya ako sa negosyo natin.
Sige, tol. Unahin mo na yung lakad mo. Mukhang importante eh. Ako nang bahala kay Camille. Este, sa negosyo mo.
Ah, mahal, saan ka ba pupunta? Tsaka bakit ayaw mo sabihin sa amin? Sino bang kasama mo?
Basta, ah, sorpresa ko na to sa inyo. Lalo na sa'yo, mahal. Tsaka hindi mo naman kailangan mag-alala pa. Kasama ko naman si Doctor Bailon, kaya ligtas ako.
Ah, o di sige mahal, hintayin ko na na yung pagbabalik mo. Mag-iingat ka doon ah, kasi mamimiss kita.
Sige, tol. Pag may tanong ako sa'yo ah, tawag na lang ako about sa business mo. Na, wag ka mag-alala, wag ka mag-alala. Kami nang bahala ni Camille.
Galing, magaling.
Babe, sarap pala sa kama niyo ni Utol, no? Alam mo, sana magtagal pa siyang bumalik para maaraw-araw pa kita.
<laughs> Ano ka ba, babe? Huwag mong alalahanin yun. Di ba nagagawa naman natin lahat ng gusto natin?
Hmm.
Tsaka, kahit naman nandito yun, di naman niya tayo makikita.
Ano, babe? Ayoko may kahati sa'yo sa kama, no? Gusto ko sa akin ka lang, ha? Ikaw naman kasi. Bakit ba pinakasalan mo pa yung kapatid ko eh? Alam mo nang matagal na ako may pag-inasa sa'yo, di ba?
Ano ka ba? Sa tingin mo ba magtsatsaga ako dun sa bulag na yun? Tsaka, kung di lang naman dahil sa pera niya, matagal ko nang iniwan yung inutil na yun.
Basta, babe, ikaw bahala sa akin, ha? Alam mo namang wala akong trabaho ngayon, eh.
So nga pala, babe. Yung motor na pinangako mo sa akin, ha? Ha? Uy!
Ano ka ba, babe? Oo. Basta ikaw yung bahala sa akin sa kama, ha?
Oo naman.
Ano, isa pa tayo?
Oo ba?
Babe, samantalahin na natin to habang wala pa yung bulag na yun.
Hmm. Huwag mo na nga isipin yung kuya ko. Baka nga hindi na alam babalik dito eh.
Mahal? Andiyan ka ba? Tol, andiyan ka?
Mahal? Mahal? Napaaga yata yung uwi mo. Di ba dapat next week ka pa? Kumusta pala yung lakad mo?
Maayos naman yung biyahe ko. Asan pala yung kapatid ko? Maayos ba siya magtrabaho? Na-enjoy niyo bang dalawa dito?
Tol! Buti nakabalik ka na. Basta, tinulungan ko lang si Camille maglinis ng lababo. Sira eh.
Tsaka mahal, excited na ako dun sa surprise mo. Tungkol ba yun dun sa bakasyon natin? Pupunta ba tayo ng ibang bansa?
Sa totoo lang, excited akong sabihin yung sorpresa ko eh. Pero ako, ako ang sorpresa sa mga nakita ko.
Nakakakita? Anong ibig mong sabihin, mahal?
Kaya ako umalis. Kasi pinasurgery ko yung mga mata ko.
So, ibig sabihin nakakita ka na, mahal?
Oo, Camille. Nakikita kita. Nakikita rin kitang kapatid ko. May dahilan pala talaga ang Diyos kung bakit niya binalik yung paningin ko. Para makita ko yung katarantaduhan yung dalawa.
Mahal, baka nagkakamali ka lang. Tinulungan lang naman ako ni Marky na ayusin yung gripo natin eh.
Oo bro, hindi ko magagawa sa'yo yun.
Paano mo nagawang lokohin ako? Kitang-kita ko na nga. Paano mo itatanggi yun? Sige nga. Kapatid pa naman kita. Kapatid kita! Paano mo nagawang tikman tong haliparot na to?
Mahal, patawarin mo ako. Akala ko kasi hindi ka na makakita ulit eh.
Camille, ang kapal ng mukha mo.
Bukas yung pinto, lumayas ka. Lumayas kayong dalawa. Magkita tayong tatlo sa korte. Dedemanda ko kayo. Layas!
Mahal, huwag naman ganun no, mahal. Wala na akong titirahan eh. Baka pwede yung kapatid mo na lang yung paalisin natin?
Grabe ka naman babae ka. Pagkatapos kitang paligayahin, ito yung babalik mo sa akin? Ha?
Buwisit kayong dalawa. Talagang nagtalo pa kayo sa harap ko. Bukas nga yung pinto. Lumayas na kayo!
Kasi...